Magandang araw mga ka-troopers.
Welcome to our channel. So meron ka ba na kailangan namin? Ang sampung piso na one hundred fiftieth birth anniversary ni Apolinario Mabini. Ang composition nito ay bimetallic nickel brass, center and copper nickel ring. Ang weight ay seven grams, diameter na twenty-six point five millimeters, thickness na two point two millimeters. Ang obverse at reverse ay ang nakikita nyo na yan mga ka-troopers. Ayan. So ang kailangan nga pala namin ay four pieces na brilliant uncirculated. Isang coin bawat seller lang ang aming bibilhan para mabigyan ng tsansa na mabilhan din syempre yung iba. Ito po ay babayaran sa halagang nine hundred fifty kada piraso. Ayan. So narito po ang instructions para malaman ninyo kung paano magpadala ng picture at litrato sa amin para mapansin namin ang inyong mga coins.
Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa R R Coin Troopers slash coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin.
R R one one eight zero four five. Napaka-importante na ilagay ninyo yan dahil yung naglagay niyan talagang inuuna namin. Maaari nyo rin kami tawagan every Monday, one to three P M Maraming salamat po mga ka-troopers. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!